Good morning guys. Ah, ngayong umaga, ano, tapos natin doon manukela sa bahay na mag ano ng mga alaga natin. So andito tayo ngayon at dumalaw kay tatay. Tapos yan, kung nakita nyo, binubudburan ko yung may mga patlang-patlang yan, yung mga ano, para kaya katulad niya, no, namamatay kasi wala masyado makapitan. Baano hadag yung ugat nila para magapagan. So kumuha tayo, tsaka tama-tama yan. By next week, ah, gugupitan na natin to. Tama-tama, ayan, may makapal na rin kasi, ayan, kita nyo naglalabasan na. Medyo makapal na siya, tsaka yung gilid, palibasa, nagsunod-sunod na naman yung ulan. So magsasarado na naman yung boundary <laughs> ng ano natin, pagitan. Pero kaya nakikita nyo, tignan nyo yung pinaka ano ng ano natin, yung pagka-berde tsaka yung sa atin medyo maputi. Kasi nga dahil nga hindi siya purong green, variegated siya. Ayan, kombinasyon siya ng puti at saka ng green. So yung ano niya, kahit nasa malayo ka, kita niyo po, di ba, na light green yung pagkaano niya, hindi maputla. Kasi nga dun sa ano niya ng dahon, hindi katulad nung kita mo yung purong damon ligaw, ayan o, berdeng berde. Yung sa atin, ayan, saan, kita nyo yung shade niya, iba. So malayo pa lang, alam na kaagad natin yung pagkakaiba nila. So ayan, habang ano, bubudbur natin itong ating mga, ayan, para ma, ayan yung pagitan. So ayan po, lagyan natin sila yung ah, tama-tama yan by ano, nakababa na yan dyan sa ano, nakasingit-singit na yan dyan sa pagitan ng mga may ugat na yan.
So, ayan guys, ilagay na natin. So, tapusin na lang natin. Medyo kinapos na yun. Kukuha ulit tayo ng konti para matapos na to. So, hanggang dito na lang itong video natin. Maraming salamat sa panonood. Thank you for watching. God bless.